So ayan mga kawilder, yung ating sidecar na pangatlo, ayan yung kasabay nito, yung una, yung nailabas na, tapos ito yung isa, yan yung dugsungan ng flooring, ayan. So i-crash guard na natin tong motor, saka i-align na natin kasi kukunin na to bukas. Ayan. So ito yung kasabay nung isa mga kawilder. Ayan. So ang motor niya ay brand new na, ayan, Supremo. Ayan. Ilalabas na kasi yung isa mga kawilder walang pula, yung ganito. Dito lang nagkaiba yan sa bubong. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder kasi ipakikita ko sa inyo mamaya pagka tapos na. Naialay na siya. Ayan. So ayan na mga kawilder, ah, nalagyan na natin ng crash guard at saka naikabit na rin natin yung driver side. Ngayon mag-aalay na tayo mga kawilder, ano? Ayan. Tapos ang katapusan nito ay ano, ah, teka lang mga kawilder. May naamoy ako, amoy alamang. Napatigil ang aking pagsasalita sa pagbablog. Ayan. So, sana nga ba tayo? Ayan, so ang katapusan nito mga kawilder na video natin mamaya, pag nai-ano na natin yung kabit na natin yung sidecar, ano, naialay na natin. Okay, tapos pupukusan natin yung kabuuan ng magiging kagandahan, kayarian ng ating sidecar back to back. Ayan. So mamaya na natin sasabihin ang price niyan mga kawilder kapag naialay na natin, na linis na natin lahat-lahat. Ayan. So saka natin sasabihin ang presyo niyan mga kawilder. Ayan. So ang aking pala crash guard mga kawilder, ano, ay di ako naglalagay ng ano, di ako naggagawa ng crash guard na black iron tinatawag, kundi G I. Ayan, yung tubong tubig. Ayan, mapapansin nyo mga kawilder, kaya hindi kinakalawang yan, ano, G I yan. Ayan, oh. Punas lang, malinis na ulit. Wala, hindi na kailangan pinturahan, ano. Kakatipid pati tayo sa pintura niyan. Ito lang, ito lang ang pipinturahan natin. Ayan, yung mga pinagweldingan, ano. Ayan. Okay, so stay tuned lang ulit mga kawilder at ating ialay na ito. So ilalagay natin dito sa kalsada. Kasi pansin nyo mga kawilder, pasensya na kayo pala sa aking munting talyer, gawaan, kasi ayan, lupa lang yan mga kawilder, oh. Ayan. So pwede naman doon ako nag-a-align sa kalsada. Ayan. So hindi naman nagta-traffic dyan. Okay.
Stay tuned mga kawilder. Mga kawilder, tapos na natin i-align yan, oh. Ayan, so pipinisin na lang natin yung mga dapat pinisin mga kawilder. Ayan, tapos na siya. Ayan. Ayan na mga kawilder, sentro yan. Ayan. Ayan, ayos yan, kabilaan, ganun pa rin yan. Oh. Okay. So ayan mga kawilder, ang ating ipakikita nito, last video natin ito ay ang finish na, yung maganda na. So pakakabitan na rin natin ang salamin yan. At saka mayroon pa yan dito mga kawilder. Ayan. Ayan. So napakataas yan mga kawilder, oh. Ayan. Yan. Okay, so ayan ang private natin sa dulo. Sa bumper na natin kinabit sa step board. Ayan, so okay, stay tuned ulit mga kawilder para ma-finish na natin to. Makita na yung kagandahan nito. Nakakabit na rin yung tangke, kakabit na rin natin ng tangke lahat, pati upuan, okay? So ayan na mga kawilder ang naging kabuuan ng ating ginawang sidecar back to back, ano? Ayan. Ayan. Okay na. So ayan, ang price nga pala nito mga kawilder, sasabihin ko na sa inyo ha, ayan. So fifty thousand din to mga kawilder, ayan, fifty K. So sa fifty K mayroon na nito. Ayan, mayroon na nito sa harapan ng driver na windshield at saka yung private sa likod. Ayan, fifty K. So sa forty-five naman, wala nito, walang private noon sa likod. Okay? Ayan. So ayan mga kawilder, eh focus natin sa camera mga kawilder. Ayan oh. Ayan, so napalagyan na rin pala natin ng salamin mga kawilder. So tinisting na natin yung kanyang ano kanina, yung takbo kung may kabig o wala. So napaka-smooth mga kawilder. Tamang-tama ito sa kay boss na medyo may edad na sa pagda-drive, medyo <clears throat> malambot na ang braso. So malambot din to i-drive mga kawilder. So kayang-kaya to sa may edad na sidecar. Hindi siya mawigil. So napaka-smooth ng manubila niya kahit may sakay dito sa side. Okay. Ayan mga kawilder, tapos na. So ayan, shout out nga pala sa M D C G sa uh, gawaan ng salamin. So kahit sarado, uh, pinagbigyan ako. Araw ng linggo ngayon, pinagbigyan ako. So salamat kay Boss Amo. Ayan, sa M D C G Glass. Ayan, maraming maraming salamat na nilagyan pa rin ng salamin. Buti nakita ko siya sa labas kanina. Ayan, may kausap. So kinausap ko rin. So ayan, pinagbigyan tayo. Palibasa doon tayo, suki tayo ng pasalaminan na yan. Okay. So shout out po kay Sir Idol sa M D C G Glass. Tama ba? Ayan. So ayan mga kawilder. Buksan natin yung private. Ayan. Ayan. Okay na mga kawilder. Ayan. So kukunin na to ng alauna mamaya. Okay. Ayan. Ayos na ayos na.
Nagsimba may-ari nito eh. Natapal ko.
Isa pa mga. Teka lang. So ayan mga kawilder ha. So sasabihin ko ulit sa inyo, fifty K. Tulad ng sinabi ko kanina sa inyo, fifty K. Mayroon na nito. Mayroon na nito at saka yung private sa likod, fifty K. So forty-five K, wala nito, walang private sa likod. Okay, ayan. So inulit lang natin mga kawilder sa mga bagong nakapanood ngayon. Ayan, ng ating video. Ayan. So ayan, sa forty-five K naman, mayroon na rin ito siyempre at saka private sa side. Ayan. So fifty K automatic mayroon dyan. forty K, forty-five K mayroon na rin yan. Okay? Ayan, pure stainless ang tapaludo niya. Tapos ito G I, ayan, G I yan. Ito stainless na step board. Stainless sa step board sa huli. Stainless ang flooring. Ayan mga kawilder, so stainless din to. Ayan, yun, yun ang forma, yun ang design mga kawilder. Ayan, okay na to mga kawilder. Maraming maraming salamat mga kawilder sa panunood nyo hanggang sa dulo ng ating video. Ayan, so ingat kayo palagi mga kawilder. So shout out po sa inyong lahat mga kawilder. So maraming maraming salamat muli. Ayan. So God bless mga kawilder.